Because we had not, we still have to form the policy on what we are going to do about online gambling.
Matunog ang issue ng online gambling sa Pilipinas ngayon. Bunsod nito, inasahan ng ilang sektor, maging ng ilang mambabatas, na mabanggit ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang ikaapat na State of the Nation Address o SONA nitong nakaraang July 28. Ngunit walang narinig mula sa Pangulo ukol dito. Paliwanag ni President Marcos, hindi muna ito tinalakay dahil binubuo pa ang mga polisiya kung paano ito lulutasin.
And to this end, I have already started to organize a, shall we, to convene a conference of those who are all the stakeholders. Well, we have to talk to the people who will, if kung magre-regulate tayo, who will be doing the regulation.
Ayon sa Pangulo, kung tuluyang ipagbabawal ang online gambling, posible itong maging underground operation kung saan tuluyang mawawalan ng kontrol ang gobyerno.
The first effect of banning it fully is to put it underground. And then we have no control.
Kaya't mahalagang pag-usapan muna kung sino ang mamamahala at paano ito epektibong i-regulate upang manatiling may oversight ang pamahalaan. Kaugnay nito, tiniyak ni President Marcos na humahanap ng mga paraan ang pamahalaan upang matugunan ang napapanahong problemang ito.
We're trying to solve is that na hindi, yun na nga, hindi malubog sa utang ang mga, yung mga hindi naman, wala namang kaya, pero napapasubo dahil sa sugal. Mga bata na natututo magsugal. Let's focus on that. Paano natin patitigilin yan?
Bukod rin anya sa pagkalulong dito, nahahaluan ng iba't ibang uri ng illegal na gawain ang online gambling, gaya ng human trafficking at scamming. Tiniyak naman ng Pangulo na mayroong komprehensibong plano upang tuldukan ang masasamang epekto ng online gambling sa bansa.
These are the things that we're going to examine, and we will come up with a plan to make sure that we address the problem. The problem is not online gambling. The problem are the social effects on our children and those who are addicted to gambling.
Ivan Alvarez, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.
Good news, mga kasambahay, dahil posible ang malaking bawas presyo sa mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Tinatayang aabot sa piso at 25 sentimos ang matatapya sa kada litro ng diesel, piso at 20 sentimos sa kerosene at 25 sentimos sa gasolina. Ang rollback ay kasunod ng mahigit pisong dagdag presyo sa petroleum products ngayong linggo.
Plano ng Department of Agriculture at Bureau of Customs na ipamahagi sa mga komunidad na naapektuhan ng bagyo at iba pang kalamidad ang 19 na container van ng smuggled mackerel na kanilang nasabat. Ayon sa DA, batay sa isinagawang pagsusuri, ligtas naman ang mga nasabat na isda para sa pagkain ng tao. Samantala, binahagi ni BOC Commissioner Ariel Nepomuceno na nakapagsampa na ng kaso ang ahensya laban sa mga sangkot sa 19 smuggled containers. Ito ang balita ni Mia Alonso.
Nakapag-file na tayo, nakapag-submit tayo ng for filing of cases, 12 hinggil dito sa nangyaring pagpuslit ng smuggling ng mackerel. Ang ating tutugisin dito ay yung mismong may-ari, yan ay napangalanan na, at pati yung mga brokers na siya nga naglakad ng mga papel nitong mga pinuslit na mackerel.
Nakapagsampa na ng kaso ang Bureau of Customs laban sa apat na individual na sangkot sa pagpupuslit ng 19 na container van na naglalaman ng kahon-kahong frozen mackerel. Ang naturang mga container van na naglalaman ng smuggled frozen mackerel ay tinatayang nagkakahalaga ng 202 million pesos. Kaninang umaga, pinuntahan ito nina Bureau of Customs Commissioner Ariel Nepomuceno at Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. upang inspeksyonin. Base sa investigasyon, iligal na ipinasok sa bansa ang mga container na idineklarang fried taro sticks, cuttlefish flavored balls at taro sweet potato balls.
Galunggong at mackerel pinagbawal kaya madaling hulihin eh. Ang pinapayagan lang natin is mga isda na hindi nahuhuli dito sa Pilipinas tsaka yung mga murang isda katulad ng sardinas. Pero yung galunggong, sa ngayon hindi natin pinapayagan until at mackerel until October. So anything makita mong galunggong na imported o mackerel na dumating o nandito sa Pilipinas na binibenta at wala pang October, ibig sabihin smuggled yun.
Kaugnay nito, kasong kriminal ang kinakaharap ng mismong may-ari at mga broker ng mga pekeng dokumento para ipuslit ang mga kargamento. Sila ay sasampahan ng mga paglabag sa ilalim ng Customs Modernization and Tariff Act at paglabag sa mga alituntunin ng Department of Agriculture ukol sa importasyon ng isda dahil sa iligal na pag-aangkat ng mga ito, kawalan ng tamang permit at mali at mapanlinlang na deklarasyon ng kargamento.
Yun dito, preliminary investigation sa DOJ. So, hintayin natin yung resulta ng DOJ. Of course, re-respetuhin natin ano magiging posisyon ng DOJ. Subalit, kompleto naman yung mga ibinigay natin ebidensya. At yun ang mga administrative cases, tapos na ho yan. Siyempre, isususpend natin yung mga Permits nila. Pero yung ang importante, yung criminal case filed sa DOJ.
Samantala, isa naman sa tinitignan ngayon ng dalawang ahensya na maipamahagi ang mga nasabat na isda sa mga pamilyang naapektuhan ng nagdaang kalamidad.
Ito naman ay napatunayang yung tinatawag na fit for human consumption. Subalit may proseso upang ito'y maitulong natin sa ating mga kababayan. Ang gusto natin mai-donate naman talaga ito, no? Subalit susundin natin yung mga specific provisions ng batas.
Ayon sa ahensya, bawat container van ay may tig 30 metric tons ng frozen fish na binubuo ng 720 metric tons o 720,000 kilos na kayang sapatan ang nasa higit 700,000 na pamilya.